So, good morning mga kapigmate. Ngayon po may sasagutin na naman tayo na katanungan sa, sa ating mga subscriber o sa ating mga kapigmate na ang tanong niyan to mga kapigmate, naging problema ko rin to dati. Pero pinag-aralan na rin po natin yan. Saka may maisasagot na po ako sa tanong na yan kasi dati naging problema ko yan. At tinatanong ko sa iba, wala silang masagot sa akin maayos. Kaya isa-share ko lang to sa inyo. Yung problema niya, yung baboy niya na buntis. Buntis mga kapigmate ha, buntis na fifty-three days buntis pero naglagas yung balahibo. Yun po magiging topic natin ngayon. Pero sa ngayon po mga kapigmate, may kikwento po tayo. May sasabihin ako sa inyo kasi kung maalala nyo, may mga vlog ako about sa pagkain ko sa baboy na maraming subscriber naman tayo o maraming viewer din na salungat yung ano sa atin, yung comment doon sa ginagawa ko na pagpapakain ko sa ating si Lucky. Yan, ating inahin na si Lucky, na ang pinapakain ko po dito mga kapigmate ay grower feeds. Diba? So, ito si Lucky, ang pakain ko po sa kanya simula mabulugan ay grower feeds po ang pakain ko sa kanya hanggang ano na po yon, ninety to one hundred days simula po nang nabulugan siya. So, may napapansin ba kayo? Naglalagas siya, di ba? So, mamaya natin pag-uusapan niya mga kapigmate. So, kasi ganito mga kapigmate, uh, alam niyo naman ako na mahilig tayo mag-experiment. So, dahil sa hindi ko na napigilan yung yung mga komento sa atin about sa maling pagpapakain ko raw ng feeds sa inahin, dapat daw po ay gestating feeds. So, sa akin po mga kapigmate, para sa akin, nasubukan ko rin yung dati pero siguro isang sako lang. Wala, wala akong idea kung ano bang magandang naibibigay nun sa baboy. So, saka ano, nagkataon naman noon na wala tayong laging budget. So, may partner ako noon. Kaya kung anong feeds ang nasa akin, yun ang binibigay ko. So, yung inahin ko mga kapigmate, dahil wala tayong pambiling gestating noon, may, may grower tayo, tambak ang grower natin. So, grower feeds ang binigay ko. So, sa grower feeds mga kapigmate, so nakita ko, wala, wala akong nakitang mali, wala akong nakitang pangit. Napakaganda po ng grower feeds para sa inahin. So, ito na nga tayo, mabalik na tayo dun sa ano. Nag-experiment po tayo mga kapigmate na uh, ang pinakain natin na, dito kay Lucky. Yan, ang pinakain ko po dito mga kapigmate kay Lucky ngayon ay gestating feed po mga kapigmate. Kung anong brand, hindi ko na po sasabihin kung anong brand yon. So, at yung tanong ng ating subscriber mga kapigmate about dun sa naglalagas na baboy, masasagot ko yan kasi panigurado kung buntis ang inahin niya, sumusunod siya sa, sa standard. Kasi yung baboy niya buntis fifty-three days na naglagas ang balahibo mga kapigmate ha. So, nasa, nakwento ko na sa inyo, sakto, nag-experiment tayo na stop ko muna si, si Lucky ng ano, ng grower feeds. Nag-shift po tayo sa gestating feeds mga kapigmate. So gestating si Lucky. Bale nag-grower feeds siya mga kapigmate, bale ano lang, mga siguro kalahating buwan lang mga kapigmate kasi gusto ko nga mag ano, gusto ko nga siyang Gusto ko nga subukan yung gestating feeds, kaya yun, nag-gestating feeds tayo. So, ito na nga, yung napapansin natin mga kapigmate. So, ito, yan, medyo makapal-kapal pa. So, ito mga kapigmate, oh. Yan, naglagas na po yung balahibo ni Lucky. Yan, dito wala nang balahibo. So, yan, mapapansin nyo. Yan, naglagas na po siya. So, ito mga kapigmate niya, naglalagas pa lang siya. Oh, mapapansin nyo. Maano yung balahibo niya. Yan. Sugat ah. Yan. So, bali ano na to. Ito mga kapigmate pala. Ah, yan oh. So, ayan. Hmm, dito wala na siyang balahibo. Dito sa tiyan, konti na lang. Dito walang wala no. Ito sa ano, wala no. Pero dito sa gitna, meron pa naman, makapal pa mga kapigmate oh. Napakakapal pa po. So, yan. Ma, ano, maiba tayo mga kapigmate oh. Bakit nga po ba naglalagas ng balahibo yung baboy mga kapigmate? So, para sa akin mga kapigmate, napapansin ko sa baboy, pag naglalagas ang balahibo niya mga kapigmate, sa feeds niya, or kulang sa nutrisyon niya mga kapigmate, hindi naman natin masasabi na pangit yung feed. Mapapansin nyo, malaki pa rin ang katawan ni Lucky. So, ang pakain ko po dito mga kapigmate, dalawang kilo araw-araw. Hindi po tayo nagpalit ng dami ng pagkain. Dalawang kilo araw-araw sa buntis po na baboy. So, bali, fifty-four days niya ngayon. Yan, yung katawan niya, maganda mga pigmate. Sabihin natin yung gestating na feeds, okay, maganda sa katawan ng baboy. Ang problema naman sa kanya, ngayon ko lang ito naranasan kasi na naglagas yung balahibo ni Lucky. So, oh, siguro ngayon ko lang napansin na naglalagas din balahibo niya. Pero, totoo lang, ngayon lang talaga. Kasi simula nung nagpakain tayo ng gestating feeds mga kapigmate, pinagmamasdan ko yung baboy ko kung maganda ba or hindi. So, masasabi ko parang grower din siya. Ang problema lang, yun talaga, naglagas ang balahibo. So, yun na nga. So, mabalik tayo dun sa nagtatanong sa atin na kung yung baboy daw na buntis, naglagas ng balahibo, kung tutuloy ba daw yung pagbubuntis. So, mga kapigmate, yung baboy nyo po, pag buntis na, alam nyo buntis na, kahit isa, dalawang buwan, na buntis na talaga ha. Talagang alam nyo na buntis na. Sabihin natin mga thirty days pataas, yung mapapansin yung buntis na talaga. Tapos naglagas yung balahibo mga kapigmate. So hindi na po yan, ano, wala na, wala na po epekto yun sa pagbubuntis ng baboy. Dediretso pa rin po yung pagbubuntis niyan. Huwag po kayo mag-alala, relax lang po tayo. Basta Ano po yung kung ma, ma, kung di man tumuloy yung pagbubuntis niyan mga kapigmate, kahit naglagas ang balahibo niyan, iba na po ang dahilan. Kasi napakaraming dahilan mga kapigmate kung bakit hindi nagtutuloy yung pagbubuntis ng baboy. Unang-una na po dyan yung stress, kasi napakaraming stress na pwedeng maparamdam natin sa baboy natin na hindi natin alam, kagaya na lang ng pagpapakain natin ng ano, sabihin natin na pabago-bagong oras mga kapigmate. Kunwari papakain ka ng sabihin na ano, yung kung magpakain ka, ah, minsan sa umaga alas singko, minsan naman umaga, nalimutan mo, alas siyete ka na ng umaga nagpakain yun. Stress po yun mga kapigmate. Tapos yung pagpapaligo mga kapigmate, itong baboy mga kapigmate, hindi naman po kailangang araw-araw paliguan, pero yung isang linggo nyo silang hindi paliguan mga kapigmate, stress na po yun sa baboy. Stress na po yun. Kaya paminsan-minsan sabihin natin three times a week, four times a week, yun, paliguan nyo. O kaya naman kung masipag kayo magpaligo mga kapigmate, umaga at hapon. Yun. Basta't nakakaligo lang po yung baboy natin. Pero pag mainit mga kapigmate, yung sobrang init ng panahon, pag sobrang init mga kapigmate ng panahon, ang gawin nyo lang po, pa, ano, sabihin natin kahit buhusan nyo lang ng tubig yung baboy nyo, yung makaramdam lang siya ng lamig sa katawan, yung maging presko lang siya, para iwas stress mga kapigmate. Then na uh, pag-usapan natin ngayon yung epekto ng pag, paglalagas ng balahibo ng baboy sa buntis at hindi buntis. So pag buntis na nga ang baboy nyo, nasabi ko na sa inyo na wala na epekto sa baboy yon. Pero pag ang baboy nyo bagong walay, o sabihin natin na nanganak, bagong walay, or sabihin natin na mga ilang linggo na nung nawalay pero hindi pa siya nabubuntis, yan po ang may epekto mga kapigmate. Sa kunwari sabihin natin na bagong walay yung baboy nyo at naglagas yung balahibo niya. Sa paglalagas po ng balahibo mga kapigmate, so ang magiging problema niya, mga problema niyan mga pigmate, matagal po maglandi or hindi naglalandi. Minsan aabuti ng isang buwan, minsan may umaabot pa ng dalawang buwan. Pag hindi nyo po na-recover yung inahin nyo or hindi maibalik yung ganda ng balahibo niya, yan po ay hindi po naglalandi mga kapigmate. Baboy naman po ay sabihin natin na nagpapadede pa or bagong walay. Nag ano, naglagas po yung balahibo niya. Yun po mga kapigmate, yun po ang may epekto sa baboy. Kunwari itong baboy nyo, teka. Kunwari itong baboy nyo, halimbawa na natin na itong baboy na to. Bagong walay mga kapigmate. So sa bagong, bagong walay siya, tapos naglagas ang balahibo niya, kagaya ng ganito, yan, kita nyo, ang linipis, di ba? Naglagas yung balahibo niya mga pigmate. Ang pwede po mangyari sa baboy ay hindi po maglandi. Yun, hindi po maglandi. So kung natsyempo naman mga kapigmate na ang baboy nyo naman po ay naglalandi siya. Yan, naglalandi na siya. Nakikita nyo mapula yung ari. Tapos nag-standing hit siya. Tapos napansin nyo yung balahibo niya. Naglalagas or nagsisimula pa lang maglagas mga kapigmate. Yan, yan din po yung mga baboy na hindi mabubuntis. So kalimitan pong ginagawa mga kapigmate sa ganyan, pag ang baboy po naglalandi tapos naglalagas pa lang balahibo, Ang ginagawa po dyan mga kapigmate ay pinapalampas po muna yung paglalandi niya. So, uh, isishare ko naman po sa inyo ngayon kung ano mabisang paraan para yung balahibo or yung ano ng baboy natin ay maibalik natin sa dati yung, yung ganda ng balahibo niya. Kasi ang baboy mga kapigmate, na pangit ang balahibo. So, ano po yan, yan po ay may, may problema sa paglalandi. Kaya para mabilis, mabilisan po mga kapigmate, kung ang baboy nyo, buntis man or hindi buntis, at gusto nyong ano, bumalik yung katawan niya, yung balahibo niya, kasi ang pangit tingnan, saka talagang may kulang sa baboy pag nagpapalit siya ng balahibo. So, pinaka best na tips ko sa inyo mga kapigmate, buntis man yan or hindi, nagpapalit ng balahibo, bigyan nyo muna ng ano, starter feeds, yon. So, starter feeds mga kapigmate. Pero kung naka-grower feeds kayo mga kapigmate, mas maganda kasi hindi nyo na kailangan mag-ano. Kasi kung grower feeds kayo, hindi po maglalagas ang balahibo niya. So, yon. Hindi po maglalagas ang balahibo ng baboy niyo kung naka-grower feeds kayo. Kung pure, pure, pure grower feeds mga kapigmate. Pero sa, ang problema sa lactating feeds ngayon mga pigmate, nasabi ko na or na pag-experiment ko na, yung may mali sa kanya, yun, naglalagas nga ng balahibo yung baboy natin. Naka-gestating feeds tayo ha, pure feeds. Na sa grower feeds ay hindi ko naranasan. So mga pigmate, so sana nakatulong sa ito sa inyong video to kasi pasensya na kayo, minsanan lang tayo mag-vlog, bibihira. Kasi may bago tayong business na pinagkakaabalan ngayon mga pigmate, yung tok-tok. Minsan share ko rin sa inyo. Doon ta- yun ang pinagkakaabalahan ko ngayon sa mga kapigmate. So ito si Lucky, bali fifty-five days niya na ngayon, simula nang nabulugan. So yan, ang kanyang hobbies na dog sit. Pero hindi naman siya tumatagal ng pagdo-dog sit mga kapigmate. Yan lang talaga ang pinakaano niya, lalo na't kung nandito ako. Pag nakatambay ako dito sa kulungan niya, yan, nakadog sit siya. Kunwari, dito ako nakaupo. Minsan kasi mga kapigmate, pag tayo nag, ano, nandito lang ako nakaupo, yan, gag- upuan niya, upuan niya rin ako ng ganyan. Ah, Lucky. So, kunwari mga kapigmate, ako kasi mga kapigmate, lalo na pag may ginagawa ako, nagre-review ako sa bago kong pinagkakabala na business, yung sa tok-tok nga, dito ako nakatambay sa kulungan ng baboy. So, pag nakikita nila na nandito ako at nakaupo dito, yan ang ginagawa niya. Nakatingin din sa akin. Ano, Lucky? Oo. <laughs> Ah, inaano niya po ako mga kapigmate, ah, dinadamayan niya ako. Ano, Lucky? So, hi Kuya Marco.
I'm go I'm go to Janet.
Punta ka kay Janet. Magsukulay ka muna, nak.
Okay.
Okay. Hi, Lucky. Mm. So, tingin nyo mga pigmate, sa ganito pati mga baboy mga pigmate, kung mapapansin nyo. Hindi siya stress.
Basta mga kapigmate, tip ko lang sa inyo ha. Ang baboy nyo, ibigay nyo lahat ng kailangan nila, wala kayong magiging problema. So, yun na lang. Hanggang sa muli mga kapigmate, ito nga po pala ulit si Janjerry Alto ng All About Pig Learning.